Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pamimigay ng land titles and support services sa mga magsasaka ng Zamboanga Peninsula. Yan ang ulat ni Regine Lanuza.
42 taon nang sinasaka ni Mang Ramon Shoko na ang kanyang sakahan sa Colangco, Zamboanga del Norte. Pero wala pa itong titulo. Ito lang ang pinagkukunan nila ng pang-araw-araw na pangangailangan. Dito niya naitaguyod ang kanyang apat na anak. Kaya naman, laking tuwa niya nang ipagkaloob na sa kanya ang titulo. Wala ring pagsidla ng tuwa ni Lourdes Sadred dahil titulado na rin ang kanyang halos kalahating ektarya na lupa na minana niya pa sa kanyang ama na buong buhay hinintay na magkatitulo ang sakahan. Sina Mang Ramon at Aling Lourdes ay dalawa lamang sa mga agrarian reform beneficiaries dito sa Zamboanga Peninsula. Nabiyayaan ng distribution of land titles and support services na pinangunahan mismo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Na benepisyohan nito ang mga magsasaka sa Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur at Zamboanga Sibugay. Sa buong rehiyon, halos 5,000 titulo ng lupa ng 70,000 ektaryang lupain ang naipamigay sa may 4,000 benepisyaryong magsasaka.
And finally, karon, and I'm so happy for them that they'll be able to get their titles for this land that they were working for for many, many years.
Na maganda itong panukala ng ating presidente, mahal na presidente na si President Bongbong Marcos. Kasi ang daming benepisyo na naibigay. Ito ang pangalawa, noong last year meron din.
Ayon naman kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., magsilbi sanang inspirasyon ito sa mga magsasaka upang kanilang maipamana sa kanilang mga anak ang kanilang kabuhayan. Upang masiguro ring mapagyaman pa ang pagsasaka sa Zamboanga Peninsula, nagpamahagi rin ng mga makinarya.
Mapagaan ang inyong paghahanap buhay at mapabuti ang antas ng pamumuhay ninyo at ng inyong mga pamilya.
Siniguro naman ng Pangulo na hindi matatapos sa Zamboanga Peninsula ang pamimigay ng titulo ng lupa dahil pagpapatuloy ang pag-iikot at pamimigay ng tulong sa mga magsasaka sa bansa. Regine Lanuza para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.